Ito yung <clears throat> stock ng Kymco Dink ko, Grand Dink. Yan, lumulusot na yan. May preno siya pero lumulusot na. So ang gagawin ko, <clears throat> papalitan ko na. Wala akong mahanap niyan eh. Ang mahal ng brand new. Kaya bumili na lang ako ng pang Honda Wave na pangkaliwa. So itong pang Honda Wave, ang bili ko niyan 265 lang. Yan ang ipapalit ko dyan. Ito, same naman to. Kahit pagpalitin ko yung lever, parehas lang yan. Parehas ang size eh. Magkasukat siya sa Honda Wave. So ayan, papalitan ko muna. Mamaya malalaman ang result pagkatapos palitan. Pero same size lang yan ah. Ang ano, yung same ano, di, forma lang ng brake lever niya. Pero yung itong pinakatangki niya mas malaki kaysa dito. Ito medyo maliit. Pero pwede naman yun. So malalaman natin mamaya. Baklas muna. So ito na, pinalit ko na ang Honda Wave. So sakto lang din itong hose dito. Ayan. Ikakabit na lang natin dito para lumakas ulit ang brake natin. <clears throat> Ito na yung napalitan natin. Ito na yung tinanggal ko na original Kymco. Ayan, pinalitan ng pang Honda Wave. So, ayan. Ikabit ko muna ng maayos at di pa nakakabit. Oh, ayan. Eksakto. Pati yung brake ano natin na stock ng Kymco. Ayan. PCR pa yan ah. Eksakto lang din dito sa brake master ng Honda Wave. So, ganito na lang gawin nyo. Palitan nyo ng ano, kung sira na yung mga ganyan nyo. Palitan nyo ng pang Honda. Honda Wave, XRM, ayan na, okay lang yan. Pares lang yan. So, pati itong lever, eksakto lang din, oh. <laughs> Ba, ang ganda. So, ayun na yung tinanggal natin. So, dahil stock yung lever ng Honda Wave, ibinalik ko rin yung pang Kymco talaga. Ayan. So, magkasukat sila. Ayos.
So, ayan na. Finish na. Ayan oh. Ang lakas oh. Konting ganyan lang oh. <laughs> Diba? Pang Honda Wave or XRM, pwede oh. Eksakto lang. Kahit gamitin mo yung stock ng Kymco na lever, brake lever, pwede. So, ayan, pinalitan ko na. Ayan, oh, lakas oh. Ayos. So, ayos na siya. Partner na. Malakas na ulit. Yun lang.